Ano? Oh, napano siya? <laughs> Ikaw talaga, J-Boy. Ah, biro ka. Oo, pogi ka. Manang-mana ako sa'yo eh.
Napakasayang mo. Napakaganda mo pa naman. Tapos dito sa pipi ka lang babagsak. Ano bang meron dito sa pipi na to nawala sa akin?
Marami. Tulad ng mabait, masarap kasama, mapagkumbaba, at higit sa lahat, mabuting tao. Hindi tulad mo. Judgmental ka.
Oh, Do, nandiyan ka na pala. Kanina ka pa ba dyan?
Oh, Bert.
Pasensya ka na, nagsayang muna kasi ako eh.
Wala yung Bert. Ah, Bert, tignan mo si Pipi. Kasama niya na naman si Jeline.
Oo nga, Do eh. Alam mo naman, matagal na niyang crush yan.
Taas nga ng pangarap ni Pipi. Kala mo naman, papatulan siya ni Jeline.
Kaya nga eh, di niya alam, inuto lang siya ni Jeline.
Pilit niyang inaabot yung di niya kayang abutin.
<laughs> Hayaan mo, Do, ako na didiskarte kay Jeline. Ilang araw ko lang liligawan yan.
O sige, Bert. Susuportahan kita dyan. Walang panama sa'yo si Pipi.
Totoo ba yan, Do?
O Bert, malapit na pa naman yung Valentine's.
Huwag kang mag-alala, Do. Hindi pa Valentine's, kami na ni Jeline.
Kaya ako sa'yo eh.
Maraming salamat sa'yo, J-Boy. Lagi mo akong tinutulungan. Napakabait mo talaga. Dito, pasok ka muna para makapagmerienda ka. Tara, dito. Huwag kang mahiya. Sure ka? Sige ha, salamat ulit. Papasok na ako.
Ah, Bert, si Jeline, no? Pagkakataon mo na yan.
Tara, Do. Jeline!
Oh, bakit?
Lane, bakit lagi mong kasama si Pipi? Nanliligaw ba sa'yo? Alam mo, Lane, huwag kang magbulag-bulagan. Napakaganda mo pa naman. Tsaka bago mo sagutin si Pipi, nandito naman ako. Di kayo bagay ng Pipi yon.
Ay, grabe ka naman. Napaka-judgmental mo.
Di naman sa ganun, Lane. Pakaisipan mo muna. Nandito lang ako. Normal na tao. Di tulad ng Pipi yon.
<laughs> Tara na nga ako, bayahan mo yung mga yan.
Balang araw, mapapasagin ka din.
Paano niyan, Bert? Mukhang ginalit mo siya.
Ganyan lang talaga yung mga babae, Do. Sa simula, masungit.
Sa bagay. O tara na.
Tara.
Paano mo liligawan si Jeline yan, Bert? Napakasungit niya pagdating sa'yo.
Busy ka lang, Do. Nagsisimula pa lang ako eh. Ah, Do, di ba si Pipi yan?
O Bert, si Pipi nga, panigurado pupunta kila Jeline yun. Mukhang mauunahan ka na naman, Bert.
Di naman ako papayag dong, Do. Tara, turuan natin ng leksyon.
Huwag na, Bert. Di mo naman kailangan manakit para lang sa babae. Tsaka wala naman laban sa'yo si Pipi.
Sa bagay, Do, tama ka. Paano nga niya liligawan si Jeline? Hindi nga siya makapagsalita.
<laughs> Kaya nga, siguro ganito. Apa!
Anong ibig sabihin naman nun, Do?
Eh di mahal kita.
<laughs>
Sige, boy ha, ingat ka. Salamat.
Saan ba kasi talaga tayo pupunta, Bert?
Basta, Do, sumama ka na lang. Eto, Do.
Oh, bahay ito ni Jeline. Anong gagawin natin dito?
Liligawan ko na siya, Do. Baka maunahan pa kasi ako ng piping yun.
Sigurado ka na ba talaga, Bert?
Oo, Do. Sabi ko naman sa'yo, eh, ilang araw lang kami na ni Jeline.
Sige, Bert. Tignan na lang natin.
Sige, wala kang bilib sa akin eh. Maghintay ka lang dyan. Jeline! Jeline!
Kob, tignan mo nga yun kung sino yung tumatawag.
Sige po, ate. Sino po sila?
Bata, nandiyan ba ate mo?
Oo, bakit?
Tawagin mo nga.
Sige, wait lang.
Tignan mo, Do. Baka sa Valentine's lang, magkaka-girlfriend na ako.
Masyado ka naman excited, Bert.
Ate, hinahanap ka.
Sino naman yung mga yon?
Yung tumawag sa'yo nung naglalakad tayo.
O sige, lalabas na ako. Upo ka na dito.
Sige.
Oh, kayo na naman?
Lane, di na ako magpapatumpik-tumpik pa. Liligawan sana kita.
Ano?
Oo, Lane, tama dinig mo. Liligawan kita.
Pasensya na ha. Hindi pa naman kita masyadong kilala eh.
Sige, okay lang yan. Handa naman ako maghintay para sa'yo.
Pasensya na talaga. Sige na, pasok na ako.
Paano niya, Bert? Mukhang ayaw niya.
Ganyan talaga do. Papagipo muna siya.
Sa bagay, o tara.
Tara.
Ano? Oh, napano siya? Ay, <laughs> ikaw talaga, J-Boy. Ah, palabiro ka. Ano? Ha? Gusto mo ako? Talaga ba? Ikaw ah, marunong ka nang magbiro ngayon, J-Boy ah. Tara na nga.
Bert, paano niyan? Anong plano mo? Malapit na yung Valentine's, di mo pa rin jowa si Jelaine. Baka maunahan ka pa kay Pipi niyan. Oh, ayun pala sila Pipi at Jelaine.
Lane,
Oh, kayo na naman?
kaya ba hindi mo ako pinapansin? Dahil sa pipi niyan.
J-Boy, wait lang, tabi ka muna. Anong pinagsasabi niyo?
Napakasayang mo. Napakaganda mo pa naman. Tapos dito sa pipi ka lang babagsak. Ano bang meron dito sa pipi na to? Nawala sa akin.
Marami. Tulad ng mabait, masarap kasama, mapagkumbaba, at higit sa lahat, mabuting tao. Hindi tulad mo. Judgmental ka.
Pero hindi naman niya mabibigay ang pagmamahal tulad ng normal na tao.
Diyan ka nagkakamali. Oo, pipi siya. Pero sa kanya ko naramdaman ang tunay na pagmamahal. Kaya huwag kang magsalita ng ganyan. Tara na nga, J-Boy!
Tama siya, Bert. Masyado natin hinusgahan si Pipi. Hindi natin alam ang kakayahan niya.
Kaya nga do eh, hindi ko alam. Ganun pala yung tipo ni Jelaine. Yung nagmamalasakit sa kanya.
Pero huwag ka muna mawalan ng pag-asa, Bert. Subukan mo munang baguhin yung sarili mo. Tsaka ka sumubok ulit.
Ganun na nga siguro do. Tara, punta muna tayo doon.
Tara.
Kuya, ito na yung order mong bulaklak ko. Ganda no? Panigurado kuya, magugustuhan ni Ate Jelaine yan. Oo, magugustuhan niya yan. Oo, pogi ka. Manang-mana ako sa'yo eh. Sige kuya, good luck ha. Panigurado, magugustuhan ni Ate Jelaine yun.
Lane!
Oh, ano na naman?
Naparito ako. Di na ako magkikipagtalo sa'yo. At hindi na ako manliligaw sa'yo. Naparito ako para humingi ng tawad. Sana mapatawad mo ako. Hindi lang sa'yo, pati na kay Jipoy.
Yan, ganyan dapat. Yung marunong magpakumbaba. Alam mo ba, nakakapogi kaya yung ganyan na lalaki.
Hayaan mo, Lane. Simula ngayon, babaguhin ko na yung sarili ko.
Yan, tama yan. Huwag ka nang judgmental, ha?
Oo, Lane. Pinapangako ko. Nga pala, Lane. Happy Valentine's. Pwede ba kitang yayain? Total, Valentine's naman. Kain tayo sa labas para makabawi naman ako sa'yo.
Totoo ba? Lilibre mo ako?
Oo naman.
Sakto, lalabas ako para kumain. Sige, pagbibigyan kita.
Paano ba? Tara na.
Tara. Gilbert, thank you sa palibre, ha?
Ano ka ba naman, Lane? Wala yun. At least ngayon, nakabawi na ako sa'yo.
O sige, paano? Dito na lang ako. Salamat.
Sige, dito na rin ako.
Hala, kanino kaya to? Love! Ganito isulat ang pangalan mo. Yan. Yung sa akin, ang gusto mo? Sige, ganito naman yung sa akin. Ayan, ganito naman ang sa akin. Gusto mo to? Sa'yo na? Sige, sa'yo na yan. Kay G-Boy pala galing to. Boy! Thank you sa dala mong bulaklak kanina. Boy! Boy, na paano ka, boy? G-Boy! Boy! Ano? Ah, kanina, nagkita mo kami. Sorry, nasaktan ka. Pero boy, humingi lang ng kapatawaran si Gilbert kaya magkasama kami kanina at nilibre niya lang ako. Oo, nilibre niya lang ako. Ikaw ah, nagseselos ka?
Huwag ka nang magselos. Alam mo naman ikaw lang ang love ko eh. Oo na, sinasagot na kita para hindi ka na magselos. Tara na, uwi na tayo sa bahay.
'Cause all I need is you, my Valentine.